So, ayun na nga guys, grabe, breaking news guys. Kinumpirma nga ni Mayor Benjamin Magalong guys na nakatanggap siya ng death threat. Grabe, painit ng painit talaga yung nangyaring eleksyon ngayon guys. Baka hindi sila makapurma doon sa Baguio, kaya yan, mga ganyan, may mga pananakot na. Kasunod to guys ng mga binulgar niya na mga kabulastugan na pinaggagawa sa gobyerno, yung mga korupsyon na binulgar niya sa DPWH, tapos sa pag-distribute ng AX, tupad, sa mga ayuda guys. Pero bago natin panoorin yung video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video guys para maraming makapanood. Grabe na talaga.
Positive ang threat. Hindi na sila nahiya. Ang kakapal ng mga mukha nila. Ang dami-dami na nga nilang ninakaw eh. Lalaban kami rito. And galing naman ako sa gera. So, kaya ko naman eh. I'm willing to die for this country. Araw-araw yan. Talagang, I don't fear for my safety. Sanay naman ako dyan. I just fear for the safety of my family. Kasi kung may ginawa sa akin, paano ko masaktan sila? Ngayon, talagang nakatanggap kasi ako ng message from former Secretary Alan Capuyan. Kasi humingi ako ng tulong sa kanya. He was formerly a general in the AFP intelligence. Humingi ako ng sa kanya, ng tulong sa kanya. Kindly check na kung ano tong threat sa akin. And then last February 19, I received a message from him. Sabi niya, "Sir, mag-ingat po kayo. Mukhang positive ang threat." Kaya how would you feel? Diba?
Positive talaga yung threat guys. Kinumpirma niya talaga.
Eh, ang dami ko ng kaaway. Classic example na lang yung ginawa nila sa ating yung appropriations eh, di ba? GAA. Tingnan mo yung ginawa nila. No less than the president, sabi niya, is a different animal. Saan ka nakakita ng gano'n na kukunting tao lang, ng mga lawmakers lang, sila-sila lang nag-usap para binago yung buong bicameral, yung NEP, at kita mo yung mga nilagay na mga pondo doon eh. Obviously, election fund ang ginawa doon sa GAA 2025. Hindi na sila nahiya. Ang kakapal ng mga mukha nila. Ang dami-dami na nga nilang ninakaw eh. Lalaban kami rito. And galing naman ako sa gera. So, kaya ko naman eh. I'm willing to die for this country. Lalaban kami rito. Hindi ka hihinto rito. And sabi niya, "Sir,
Ngayon,
Si Mayor Magalong pa talaga tinatakot nyo. General to.
Sir, mag-ingat po kayo. Mukhang positive ang threat." Hindi na sila nahiya. Ang kakapal ng mga mukha nila. Ang dami-dami na nga nilang ninakaw eh.
Walang mukha.
Lalaban kami rito. And galing naman ako sa gera.
Dami nang ninakaw ng pondo ng bayan.
So, kaya ko naman. I'm willing to die for this country.
Nanakot pa.
Araw yan, talagang I don't fear for my safety. Sanay naman ako dyan. I just fear for the safety of my family. Kasi kung may ginawa sa akin, paano kung masaktan sila? Ngayon, talagang nakatanggap kasi ako ng message from former Secretary Allen Capuyan. Kasi humingi
Style ni Mayor Magalong pang ano din to eh. Talagang tapat sa bayan yung mga ganitong tao. Ganitong politiko, hindi nag-aasam ng mga pera na kukurakutin nila sa pundo ng bayan, guys. Mabuhay ang ganitong tao na may prinsipyo, guys. Palakpakan natin, guys. Parang <clears throat> susundan din natin yung buhay nito, guys. <clears throat>
ako ng tulong sa kanya. He was formerly a general in the AFP Intelligence. Humingi ako ng kwan sa kanya, ng tulong sa kanya. Kindly check na kung ano tong threat sa akin. And then last February 19, I received a message from him. Sabi niya, "Sir, mag-ingat po kayo. Mukhang positive ang threat." Kaya how would you feel? Di ba? Eh, ang dami ko ng kaaway. Classic example na lang, yung ginawa nila sa ating, yung appropriations, eh, di ba? GAA. Tingnan mo yung ginawa nila. No less than the president, sabi niya, is a different animal. Saan ka nakakita ng gano'n na kukunting tao lang, na mga lawmakers lang, sila-sila lang nag-usap
Kaya nga, sa BICAM, di ba? Ilan lang yung mga senador tsaka congressman, sila-sila na lang. Yung membro ng BICAM na lang yung pwede mag-usap. Binabago nila yung, kaya ang dami blanco kasi binabago-bago nila yung mga pwedeng ipundo sa mga ano nila, mga gusto nilang punduhan, di ba?
para binago yung buong bicameral, yung NEP, at kita mo yung mga nilagay na mga pondo doon eh. Obviously, election fund ang ginawa doon sa GAA 2025. Hindi na sila nahiya. Ang kakapal ng mga mukha nila. Ang dami-dami na nga nilang ninakaw eh.
Dapat protektahan to si ano. Protect Mayor Benjamin Magalong, guys. Bihira yung ganitong ano tao. Nagmamahal talaga sa bayan din. Palakpakan.
Lalaban kami rito. And galing naman ako sa gera, so kaya ko naman. I'm willing to die for this country. Lalaban kami rito, hindi kami hihinto rito.
Laban na to sa kontra korupsyon. Ibubulgar niya kung ano yung dapat ibulgar para lang matuwid yung masamang gawain ng mga ibang politicians. <clears throat> Kita mo yung binulgar niya na sa DPWH na ano, yung mga pailaw sa gitna ng kalsada, yung mga linya doon. Magkano lang pala yun, tapos times 5, times 5 yung ano. Di lang yata times 5 yun, basta. Grabe yung kickback, guys.
<clears throat> Kaya dito siguro na inis yung ano. Tapos yung pag-distribute ng mga ayuda, yung 777, yung binanggit niya. Hindi lang yung 777. Mayroon pang mas malaki doon. Kaya tingnan mo ngayon. Protect Benjamin, Mayor Benjamin Magalong, guys. <clears throat> <clears throat> So yun lang guys, ano masasabi nyo sa death threats kay General Mayor Magalong, Benjamin Magalong? Grabe. Comment sa down section, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video guys. Yun lang po. Maraming salamat.